Welcome na naman po sa ating YouTube channel. So, ito na naman po ang inyong Shynasha Vlog. Since na gumagawa tayo ng content para sa mga baguhan na YouTuber at mga baguhang nagbablog dito sa ating YouTube platforms. And then, of course, doon sa mga nagbabalak na rin ng gumawa ng vlog, gusto ko rin makatulong sa kanila para naman kahit paano eh, magkaroon sila ng idea kung paano sila mag-start ng content. Kasi, tulad ng sinasabi ko, busy tayo, kailangan natin gumawa ng content kahit tayo ay busy. Nag-focus na lang ako dito sa content ko na mag-share ng aking mga ideas at experience sa aking mga subscribers at ating mga viewers. At of course, lalo na lang dun sa mga nagbabalak gumawa ng YouTube channel at mag-vlog. Ang topic natin ngayon guys, I'm sure familiar naman kayo ngayon sa topic na to dahil pinag-uusapan to ngayon sa mundo ng vlogging at of course trending to ngayon guys. Tungkol po ito sa mga nagbablog. Ayan, so at ito naman po ay tungkol sa mga vlogger na kumbaga kilalang kilala na sila sa mundo ng pagbablog. Kaya yung mga i-share ko ngayon, of course, patungkol na rin sa pagbablog. And lingid naman sa inyong kaalaman na ito yung mga topic ngayon na pinag-uusapan sa social media, sa online platforms, yung tungkol sa mga vlogger at sa mga kilalang vlogger na rin. Ito yung mga vlogger na sikat na talaga at umangat na rin ang kanilang mga buhay dahil sa pagbablog. Para sa akin, opinion ko, hindi naman masama yun guys na mangarap tayo para umangat yung ating buhay sa pagbablog. Magandang ehemplo at impluwensya sana sa mga kabataan bilang isang vlogger. Kasi nga, binigyan tayo ng talent ni Lord or binigyan tayo ng kakayahan ni Lord para magkaroon tayo ng idea kung paano tayo maging mabuting ehemplo sa ibang tao, lalo na sa mga kabataan ngayon. Kasi ang social media po talaga ngayon is very, kumbaga, hindi na talaga siya sa mga Gen Z kung tawagin or new generation, or hindi lang naman sa new generation, kahit kami mga millennials eh nakikisabay na rin sa mga social media. Kahit may mga edad na, kahit mga baby boomers, nagbablog na rin po sila and then in na in na rin po sila sa social media platform. So, ang idea ko ngayon guys is that paano ba tayo maging magandang ehemplo sa mga kabataan bilang isang content creator, bilang vlogger dito sa YouTube? Dapat alam natin yung mga ginagawa natin, maging responsible tayo sa mga ginagawa natin, sa bawat kilos natin, sa bawat pananalita natin, dapat maging responsable po tayo kasi palagi po natin ilalagay sa ating isipan na marami pong pumupunta dito sa social media platform para matuto at magkaroon na ng idea sa pang-araw-araw na buhay. So, based on my experience talaga na dito sa social media, kung ano yung mga bagay na hindi mo natututunan, Isang click mo lang, matututo ka na kaagad dahil marami kang pong makukuhang information sa social media, which is, yun po yung nakakatulong. But yung disadvantages po doon sa social media is that yung mga misinformation, kumbaga mga fake news, yun po yung mga bagay na hindi maiwasan dito sa social media platform. Depende na po sa inyo kung paniniwalaan nyo yun, kung ano yung mga nababasa nyo or napapanood nyo dito sa social media. Yung topic ko na to is that, ito po yung topic na dapat maging responsable po tayo as a content creator. Hindi lang po natin iisipin na tayo ay kikita po. Siyempre, aim naman natin po talaga kung bakit tayo nag-vlog is that yung kumita po tayo, di po ba? But of course, isipin din naman natin yung magiging consequence ng mga bagay na ginagawa natin as a content creator. Kung paano natin ito ma-enhance or tayo ba ay magandang ehemplo or magkakaroon ba tayo ng mai-inspire ba natin yung mga ibang tao as a content creator, hindi ba natin nasisira yung kanilang mga buhay sa araw-araw? Kasi po, nakakalungkot po talagang isipin na marami pong content creator ngayon na nagpo-promote ng mga gambling or mga sugal. So, yun po yung nakakalungkot kasi nga po, gusto lang nilang, ayoko po i-judge yung iba, pero andun ka na eh, mayaman ka na, sikat ka na. So, dapat, piliin mo dapat yung path na, or piliin mo dapat yung mas nakakabuti para sa iba. Kasi, di ba, bilang isang content creator, tayo po ay naging isang modelo or nagsisilbing model sa mga kabataan at sa mga pupunta dito sa social media platform. Tapos nagpo-promote tayo ng mga bagay na alam natin na sa sarili natin na nagkakaroon talaga ng problema ang ibang tao. So, unang-una dyan guys, yung trending ngayon tungkol sa mga sugal, mga online gaming. So, marami po akong nakikita ang mga influencer na nagpo-promote ng mga ganong ads. So, dapat guys, maging responsible tayo at iwasan natin po yun. Kasi, imagine niyo po, kung pamilya po natin yung malulong sa ganong bisyo, ano po yung pinagkalalabasan nun, di ba? Marami. So, marami maging circumstances po yun. Yun po yung aking opinion. So, bilang isang content creator dito sa YouTube, i-share ko yung opinion ko as a content creator na dapat kung tayo ay sikat na at marami na tayong kinikita dito sa mundo ng pagbablog, maging responsible po tayo. So, wag lang tayong, kumbaga yung term na lumalaki ang ulo, dapat maging humble po talaga tayo kasi lahat naman ng bagay na narating natin is pinaghirapan natin and bigay din ng Diyos yan. So, kung pinaghirapan mo yung mga bagay na narating mo sa pagbablog, dapat ingatan mo po yan at palaguin mo pa in a good way. So, yun po yung aking mga opinion at pananaw dito sa social media platforms. So, maging responsible po tayo sa content creator, maging responsible tayo sa paggawa ng content. Yun po yung mai share ko. At of course, kailangan po yung content na i-share natin is may aral or may kabuluhan. Kumbaga, kung pupunta yung iyong mga subscribers at yung mga viewers sa iyong YouTube channel or sa iyong Facebook account, kailangan meron silang matutunan. Yung realidad po kasi guys, mas gusto po talaga ng mga tao yung mga nonsense na mga posts, mga videos. Sa totoo lang, mas nagpo-focus sila sa ganun. Yun po talaga yung napapansin ko. Yun po yung realidad. Kasi mas gusto nila yung nakakatawa or very funny or mahilig sila mang-bash. Pero yun po yung nakakalungkot kasi bilang isang Pilipino, para bang nakasanayan na ng mga tao na mang-bash or kung baga tangkilikin yung mga content na wala namang kabuluhan. Yun yung realidad ha. So bilang isang content creator, talagang nalulungkot po talaga ako. Kasi po, yun po yung mas binibigyan ng importansya ng mga tao. So kaya po ako gumawa ng content na to para isang wake-up call na rin or gisingin na rin po yung mga tao na nanonood lang ng mga content na wala namang katuturan or walang kabuluhan. Hindi po ako nakikialam, pero yun po yung opinion ko at yun po yung totoo. So sana sa mga viewers at mga subscribers, kung kayo po ay mga anak, sana gabayan niyo po sila at palagi niyo pong i-check ang kanilang mga mobile phone kung ano yung mga pinapanood nila. Kasi syempre malaki po talaga ang impluwensya ng social media ngayon sa mga tao, hindi lang sa mga tao, sa mga bata lalo. So, nakakatakot po yung ganun. So, kailangan po talaga na bilang isang magulang, kailangan ikaw po yung mag-guide sa kanila. Bilang isang content creator, responsible ko po na mag-promote or magbigay ng opinion kung ano yung mga nangyayari ngayon sa paligid or sa ating society, nakakalungkot. Pero yun po talaga ang totoo. So, dapat po nating i-aware ito dahil bago pa po mapahamak yung ibang tao. So, kailangan magmula po mismo sa iyong sarili, maging responsible ka sa post mo, sa mga bagay na ginagawa mo, at di ba, may kasabihan na think before you click. So, kailangan bago mo gawin ang isang bagay, kung alam mo naman na hindi maganda ang kalalabasan, kailangan mo munang pag-iisipan ito para kahit papano wala kang magiging problema in the future. This is Shynasha once again, nagsasabi sa inyo na kung kaya ko, I'm sure kakayanin mo rin. So don't forget to subscribe at hit na notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. So maraming maraming salamat. Sana may natutunan ka na naman for my content for today.